Gusto nyong malaman kung paano ko ginawa to? Madali lang to mga Lods. Tara, gawin natin. Let's go!
Diretso na agad tayo sa CapCut. Isang video lang ginamit ko dyan mga Lods. Pero dalawang acting ang ginawa ko dyan. Focus tayo sa playhead o sa puting guhit na yan. Dahil gagawin natin dalawa yung video yan. Hatiin natin. Basta nasa sa inyo mga Lods kung hanggang saan gusto nyong hatiin yan. Hatiin natin gamit ang split. Then stay pa rin tayo dyan. Ibaba natin yan gamit ang overlay. Tapos hold natin yung binaba natin yan. I-drag natin papuntang harapan. Pantay natin. Kapag goods na, click pa rin natin yan. Tapos focus kayo sa baba, hanapin natin yung opacity. Tapos click natin yung opacity. Then galawin natin yung bilog na yan. Mula sa one hundred, ibaba natin hanggang sixty-five. Then check natin. Yan ang magiging epekto ng opacity. Magba-blurred na yung video. Nagmukha ng kaluluwa yung mukhang taong yun. Then, burahin muna natin yung hindi natin kailangan dyan sa may bandang dulo. Mag-split ulit tayo dyan. Split natin, tapos natira, bura. Next natin yung first layer, yung first clip. I-click natin, tapos piliin natin yung speed. Tapos yung normal. Then, galawin natin yung bilog na yan. Tapat lang natin sa one point four. Kapag goods na, check natin. Nakita nyo, nagpantay na yung second layer at first layer. Kapag goods na, focus pa rin tayo dyan sa first layer. Ika-copy natin yan gamit ng duplicate. Piliin lang natin yung duplicate. Kapag nakapag-duplicate na tayo, ibaba natin yan gamit ng overlay. Then, kapag naibaba na natin, drag, ipantay din natin yan sa first layer at sa second layer. Then, hindi pa tayo tapos dyan. Hanapin naman natin yung remove B G. Tandaan, dahil kuripot ka, huwag mong pipiliin yung pro kasi may bayad yan dahil lagi ka naman walang pera. Katulad ng nanonood. Ay, joke-joke lang. Balik tayo, piliin lang natin yung custom removal. Tapos brush, galawin lang natin yung brush size. Then, papulahin natin yung mukhang taong nakaupo. Tapos, antay lang natin mag-green check yan. Then, piliin natin yung check. Then, play natin kung anong kalalabasan yan. Kapag all goods na, ready to export na natin mga lods. Nasundan ba? Di ba madali lang? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakashare mo na lang mga lods para maalaman ng iba. I-follow mo na rin ako para marami pang tutorial ang mapanood mo. Paano mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord!